Hinahanap ko ang kambyo ng jowa ko. Nagulat siya at sinabi niya, "Uy, baka may makakita sa'yo at kitang-kita pa naman tayo sa salamin ng sasakyan ko." Bago pa lang kami sa aming relasyon. Kaya nandun pa kami sa stage na nagkakapaan ng ano? Ng kilos. Di naman ako dominante sa aming relasyon. Sa totoo lang, kapag nakita ko naman na todo-todo yung effort niya sa aming dalawa, ay may reward ako sa kanya. Reward na hindi available kahit saan. Dahil ako lang ang tanging makakagawa. Nagda-drive siya ng sasakyan niya. Nung naisipan ko na gawin ang reward ko, ang ulo ko, taas baba. Habang siya ay nagmamaneho, tumitingin-tingin ako sa kalsada kung may makakakita at kapag clear ang lahat, go signal na yon. Yuyuko na ako dahil may kinakalikot na ako sa ilalim. Hinahanap ko ang kambyo ng jowa ko. Nagulat siya at sinabi niya,
Uy, baka may makakita sa'yo at kitang-kita pa naman tayo sa salamin ng sasakyan ko.
Para exciting.
Ang sabi ko, <laughs> para akong manok sa loob ng sasakyan na nagmamasid-masid tapos bigla na lang tutuka sa ibaba. Ay! Tuwang-tuwa naman yung jowa ko.